Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga idol. Paalala lang po sa lahat, ang video ito ay walang masamang intensyon, ito ay isang gabay lamang para sa aming manunood. Ang paksang ito ay base lamang sa aming pananaliksik. Kunting kaalaman lang. Alam nyo ba, bakit tinawag na Alabang ang Alabang ngayon? Ang Barangay Alabang ay ipinangalan sa isang ilog na dumadaan sa site na tinatawag na Rio de Alban. Itinatag ito noong 1980, sa ngayon ito ay isa sa ikalawang distrito ng Muntinlupa. Bakit sikat ang Alabang? Matatagpuan sa timog ng Metro Manila, ang Alabang ay isang lugar na ang pangalan ay kasing kahulugan ng kilala at kilalang mga residential property, pang-industriya, negosyo at komersyal na establishmento nito. Ito ay isang kuta ng komersyo at isa sa mga umuusbong na ekonomiya dito sa Pilipinas. Bukod pa dyan, mas lalong napadali na rin ang transportation dahil mayroon na isang station ng tren. Sa ngayon ang Philippines National Railway o ang PNR ay mayroon isang station sa Alabang. Alam nyo ba noong 2019, ang istasyon ng Alabang ay isang istasyon ng tren na matatagpuan sa South Main Line sa Muntinlupa, Metro Manila. Sa panahon ni Diosdado Macapagal ay itinatayo ang PNR o ang Philippines National Railway noong 1964 sa pamamagitan ng Republic Act 4156.
Ang Philippine National Railway sa Tagalog, Pambansang Daambakal ng Pilipinas, o ang tawag sa Kastila ay ang Ferrocarril Nacional de Filipinas, ay isang kumpanya ng riles na pagmamay-ari ng Estado sa Pilipinas na nagpapatakbo ng isang serbisyo ng commuter rail sa pagitan ng Metro Manila at Laguna at mga lokal na serbisyo sa pagitan ng Sipocot, Naga at sa rehiyon ng Bicol. Ayon sa PNR, naranasan ng ahensya ang unang bahagi ng 1970s noong mga unang taon ng Pangulong Ferdinand Marcos. Nasiyahan ito at nagkaroon ng malawak na network ng commuter rail sa loob at labas ng Metro Manila. Ano naman kaya ang story ng Star Mall? Ang Alabang ay isang barangay sa Muntinlupa. Ang Star Malls ay isa sa dalawang retail arm ng Philippine Real Estate Company na Vista Land, ang isa pa ay Vista Malls. Ang Star Malls ay nagpapatakbo ng mga shopping mall at BPO chain sa Cebu at Mega Manila. Kailan ba nagsimula ang Star Malls Incorporation? Nagsimula ang Star Malls bilang Polar Mines and Development Corporation noong October 16, 1969. Ang Polar Mines ay naging Polar Property Holdings Corporation matapos ilipat ang mga industriya mula sa pagmimina patungo sa real estate. Inaprubahan ito ng Securities and Exchange Commission, SEC, noong September 2004. Ang Polar Property ay naging Star Malls noong July 22, 2012, inaprubahan ng SEC ang pagbabago ng pangalan ng korporasyon sa Vista Malls Incorporation noong September 17, 2019. O diba? Ang Star Mall Alabang, o ang dating kilala bilang Metropolis Star Alabang ay ang unang community shopping mall sa lungsod na sa ngayon ito ay pag-aari ng Star Malls Incorporation. Ano ang lumang pangalan ng Star Mall Alabang? Dating Metropolis Star. South Superhighway Alabang ay isa sa pinakamalaking bargain center sa Timog. Star Mall Alabang, dating tinatawag na Metropolis Star Alabang ay nakatayo sa dating Alabang Cemetery, November 2, 2013. Old Cemetery na ba ang Star Mall Alabang? Oo, tama kayo, ito ay isang lumang cemetery kaya bago pa man pinatayuan ng building. Inanunsyo na ang lahat na ililipat na ang mga puntod sa ibang lokasyon at kaya ang Star Mall Alabang ay itinayo sa ngayon ay bakanteng lote. Ang Vista Malls ay isang shopping mall chain ng developer ng ari-arian na Vista Land na itinatag at pinamumunuan ng Pilipinong bilyonaryo at dating politiko na si MV. Ito lang naman ay isa sa malaking pangunahing shopping mall retailer sa Pilipinas, kasama ang Megaworld Lifestyle Malls, Ayala Malls, Robinsons Malls at SM Supermalls.
Sino ang may-ari ng Star Mall Alabang? Ang Star Mall ay pagmamay-ari ng isang bilyonaryo. Incorporated noong 1969, ang Star Malls ay natiklop sa isang grupong ng bilyonaryo noong 2015 nang pumayag ang VLL na bilhin ang 88.34% na porsyento ng shares ng kumpanya sa halagang 33.54 na bilyong piso. Ang nakalistang kumpanya ay nagpapatakbo ng 9 na mga mall sa mga lugar ng Bataan, Bulacan, Imus, Cavite, Taguig, Alabang, at sa kahabaan ng EDSA Shaw Boulevard, bukod sa iba pa, July 25, 2019. Ang Star Malls ni Villar ay pinalitan ng pangalan na Vista Malls sa gitna ng pagpapalawak. Alam niyo ba na ang Star Mall Prima? Ang Star Mall Prima ay unang ginawa upang magsilbi sa mga customer na mas mataas ang kita at ang unang mall nito ay pinasinayaan sa Taguig noong 2014. Noong 2015, naging Vista Malls ang Star Mall Prima. Sa isang pagkakataon ang lugar ay isang distrito ng pagsasaka, at mula noon ay lumago mula sa isang nayon hanggang sa isang pangunahing sentro ng komersyo, na kinabibilangan ng Filinvest City at Madrigal Business Park, at isang hub ng transportasyon. Ito ay may lawak na 8.064 square kilometers, 3.114 square miles. Ang malaking bahagi ng Ayala Alabang ay nagmula sa Barangay Alabang. Ito ay dating lokasyon ng Alabang Stock Farm, kaya ngayon kung makikita natin nagsiusbungan na ang mga malalaking building sa paligid. Ang Vista Malls Incorporated, STR, dating Star Malls ay orihinal na inkorporada noong October 16, 1969 bilang Polar Mines and Development Corporation. SA. Ngayon padami ng padami ang malls at ibang pang mga branch nito. Ang kalunos-lunas na nangyayari sa Star Mall Alabang ang siyang nagpapalungkot sa lahat, ang isa sa malaking mall dito sa Muntinlupa kung saan naalarma ang lahat sa paligid. Araw ng Sabado, January 8, 2022, alas 3:40 ng madaling araw sumiklab ang malaking sunog na galing sa loob ng mall. Alam niyo ba na umabot sa unang alarma ang sunog sa mall dakong alas 3:40 ng umaga noong Sabado, ayon sa Muntinlupa City Department of Disaster Resilience and Management, hanggang umabot ito sa ikalimang alarma bandang alas 7 ng umaga. Idineklara ng kontrolado ang sunog makalipas ang 12 oras, 6 minuto pasado alas 7 ng gabi, ayon kay Fire Superintendent Sam Milano Jr. ng Bureau of Fire Protection National Capital Region. Idineklara ang fire out 21 minuto pasado alas 12 ng tanghali Linggo, January 9, 2022. Maraming mga mamamayan ang nalungkot dahil sa nangyaring sunog sa mall. January 8, 2022, idineklara ng mga bumbero na kontrolado na ang sunog 6 minuto pasado alas 7 ng gabi.
January 9, 2022 nagsasagawa ng overhauling ang mga bumbero kung saan masusing sinusuri ang mall kung may mga nakatago at natitirang sunog. Sinabi ni Muntinlupa Fire Director Superintendent Sammy Lano Jr., nagdeklara ng fire out para sa sunog sa Starmall Alabang 21 minuto pasado alas 12 ng tanghali. Nagkaroon ng inisyal na assessment noong January 9, 2022 ang BFP Muntinlupa. Ayon pa sa imbestigasyon, nagmula ang sunog sa ibabang palapag ng mall at inaalam kung anong sanhi ng pinagmulan ng sunog. Halos nasa 70 fire trucks mula sa iba't ibang lungsod, munisipalidad at volunteer groups ang rumespond sa insidente. Ang nakakatuwa lang dito ay walang naiulat na nasugatan at nasawi, ayon sa BFP Muntinlupa. At tinatayang umaabot ang pinsalang ari-arian 100 na milyong piso. Iniimbestigahan na ang sanhi ng sunog sa mall. Sa ganun pa mang pangyayari, humingi naman ng pasensya ang mall management sa kanilang mga nangungupahan at nangako sila na mabigyan agad ng solusyon. Sa ngayon nagbigay na ng advisory ang mall management at simulan na nila ang paggiba para sa bagong itatayong infrastruktura. Dating site ng AC permanenteng sarado dahil sa insidenteng sunog na nangyari noong January 9, 2022. Kasalukuyang ongoing na demolisyon bilang paghahanda para sa muling pagpapaunlad, o di ba isa na namang bagong pasimula tungo sa pag-unlad. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa munting kaalaman. Ako nga pala si MagpasikatVlog ang magsasabi sa lahat, huwag nating kalimutan manalangin sa Diyos at lagi pa po tayong magpakumbaba. To God be the glory.